Okay, alright. Alright.
Pakain naman tayo. Aray ko. Pakain naman, pakain naman mga kabantay. So ayan po, nakababad na yung noodles. Papakain natin. Nababad ko na sa araw. Uh, para pagka ano, papakain ko na. Ay, bali tatlong ano yan, sako. Ayan. At naghintay na pakain yung ating bangus. Tara, pakain tayo. So ayan mga kabantay, pinakita ko lang po sa inyo yung ating papakain. Ayan, let's go. Hindi na tayo makapag-video kasi wala tayo video. Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung papakain natin.
So yan po mga kabantay, bali tatlo po to. Ayan po, meron po sa ibaba na, ayan. Nakalaglag na yung isa. So, videohan lang natin paglalaglag natin. Tingnan natin kung malalaglag ba siya lahat talaga. Mga kabantay. Kasi merong masikip, merong hindi tayo makaka-perfecto kasi yung ating ano, yung ating pilar na laglagan na stainless ay hindi, hindi na siya pantay-pantay. Kaya kailangan natin ano, sukatin pa. Ay, oh. So yan. Laglag natin to. Laglag natin. Subukan natin. Isa. Tapos ito. Boom. Hulog. Yun. Ah, masikip tong isa na to. Tatabtaban natin.
Ay mga kabantay, masikip po. Ah, hindi, okay lang. Ah, masikip na. Ah, okay lang. Gagasgas pa naman yan. Okay lang yan. Ito. Okay mga kabantay. Ayan, nalaglag lahat. Oh. Okay. Alright. Lalagyan na lang po natin yan ng ano dito, tarugo. Yung ganitong style mga kabantay. Papakuan na lang natin. Yan, yung ganito po. Oh. Ito. Yan. Ito, ito, ito. Yan. Lalagyan na lang po natin ng ganito, no, mga kabantay. Yung mga panabla natin. Yan, okay na. At uh, bunutin natin. Laglag lang natin yung dalawa. Tapos bunot tayo isa. Bunot natin yung dalawa. Hindi, bunutin natin lahat. Hindi, bunutin natin. Pagitan lang po tayo mga kabantay. Meron po kasi ito isa, isa pa sa ilalim, isa na lang. Bali siyam po kasi itong tabla na to. So yung nasa ilalim ay isa na lang. Ayan. Ayan, may pa isa sa ilalim. Ito. Yun. Ayan. Oh. Yan. Ito. Ay, isa. Dalawa. Yan, okay. Ah. Yan po mga kabantay, ito na po yung apat na panara na natabtaban natin, na nalukob na natin yung kanyang mga gilid para malaglag dun sa ating pilar. So okay na to mga kabantay. Yan. Lalagyan na lang siya ng gano'n, no. Ayan, ayan, ayan. Nakita niyo po yung pinaka barega sa ibabaw na yun na ganyan kalaki. So yun, papakuan na lang po natin para pangkalawitan. Pangkawit o kalawitan ng uh, may makawitan tayo ng panara para maiangat natin. So ayan, tapos na nga po tayo dito sa ating panara. May dilim na naman.
Ayan, tapos na nga po tayo dito. Ayan, nuli ko lang. So, kabitan nga lang nga po natin ito ng uh, tarugo kung tawagin yun, yung pagkakawitan ng ating kalawit para maiangat natin yung uh, panabla doon sa ilalim ng tubig, no. Ayan. So ayan, hanggang dito na po yung aking vlog at nawa po yung uh, uh, masubaybayan niyo po muli ang aking mga vlog. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Sa, sa lahat po ng mga hindi pa nakakapanood ng mga ibang vlog ko, sana po panoorin niyo. O comment na rin po kayo kung saan po kayo lugar. Ayan, para alam po natin kung saan nakakarating yung ating mga vlog, no. Ayan. So hanggang dito lang po, bye bye mga chup chup. Ingat po ang lahat at lalong lalo na po yung aking mga ka-team. At yung mga nasa ibang bansa po, uh, ingat po at uh, nawa po gabayan kayo ng ating nasa ating poong may kapal na nasa taas. Ayan. Hanggang dito lang po at lahat po nandito sa ating sa ating bansa, Pilipinas. Nawa po ay uh, maging ligtas po lahat sa nagiging sakuna na dumarating, no. Mga lindol, bagyo, ayan. Sana po ay uh, ligtas po ang lahat. Ayan. Bye bye. At gabayan tayo na sa taas. Mama chup chup.